Ayan kung bakit ko po nasabi na kinalulugdan po ng Panginoon ang mga babaeng bao. Hindi po lalaking bao, kundi babaeng bao lamang po. Ito po ay mababasa po natin sa 1 King chapter 17 verse 17 po, nang nagkasakit po ang anak ng babaeng bao nang malubha po na halos hindi na ho siya humihinga. Sa 18 po o sa 19 po, at kinuha ni Elijah po yung anak na babae na lalaki at dinala sa kanyang higaan doon sa kwarto po ni Elijah. So, at si Elijah po sa verse 20 po, nakalagay po dito, at siya ay dumaing sa Panginoon, sabi po ng Biblia, at nagsabi, O Panginoon kong Diyos, dinalhan mo rin ba ng kasamaan ang bao na aking kinatutuluyan sa pagpatay sa kanyang anak? At sa verse 21 po, yan nakalagay po dito, sa Tagalog po, at siya'y umunat sa bata na makaitlo at dumaing sa Panginoon at nagsabi, O Panginoon kong Diyos, idinadalangin ko sa iyo na iyong pabalikin sa kanya ang kaluluwa ng batang ito. At sa verse 22 po, ayan, at dininig ng Panginoon ang tinig ni Elias at ang kaluluwa ng bata ay bumalik sa kanya at siya'y muling nabuhay. Ayan mga ka-hunters, silipin na po natin itong mga barya natin sa harap natin. Ito po ay coins ng England po or UK. Ayan. Makikita po natin dito yung image ni Elizabeth, yung queen po dati ng England. Siya ay patay na po. Ayan, Queen Elizabeth po the second. Yan po ang makikita natin sa mga obverse ng mga barya na galing London o England. Ito po ay makikita rin natin sa mga ibang bansa gaya po ng New Zealand, Australia, Canada. At meron pa pong iba kaya hindi ko na po gaanong kwan. Batid po natin na si Queen Elizabeth ay patay na po. Kaya si King Charles na po yung pumalit sa kanya, yung kanyang anak.
So, ito po ay papalitan na po. Kagaya ng sa New Zealand, Canada, Australia, sila din po ay magpapalit na ng mga coins. Mawawala na rin po yung image o picture ni Queen Elizabeth. Kaya ito pong ganito mga barya, sa hinaharap po ay magiging rare na po ito. Sa ngayon po, ang London o ang England po, o sabihin natin ang UK, sa madaling salita, ang UK po ay hindi na halos gumagawa ng mga coins. Ayon po dun sa nagbigay sa akin nito, karamihan po ng mga pag sila po ay nagbabayad ng, kunyari bibili ka o may babayaran ka, cashless na po halos. Kaya hindi na po sila halos bumibili ng mga, hindi na po sila halos gumagawa ng mga coins o pera. Ayan po. So silipin po natin yung mga taon na yun. Tingnan po natin. Hindi ko po alam kung may mga rare dito. Hindi ko po na-search to sa internet. Yan. May taong 2000, Queen Elizabeth. Yan. 10 pence. 10 pence. 10 pence din po. 2005 naman po ang taon. Okay. Ito naman po, 2000. Yan. 50 pence. Ito, 2017.
Ayan mga ka-hunters, baka gusto nyo pong magbenta ng inyong mga coins dyan po.
Maganda ng ano yun. Ayan po, 1 pound.
Coin Traders for Buyer and Seller po.
Magtataka kayo, no?
Search nyo lang po yan sa Facebook page.
Tingnan nyo po.
Makikita nyo na po yan.
Magtataka kayo, napakaliit ng 1 pound sa 50 pence.
At pwede po kayo mag-post dyan ng mga nais nyong ibenta ng mga coins. Yan po ay naka-link sa iba't ibang Facebook page.
Pero tingnan nyo naman po ang pagkakagawa. Napakapal po.
Kaya yan, makikita po nila na hindi lang po yung mga nando sa Coins Trader po yung makikita niyan, kundi doon po rin sa mga taga-ibang Facebook page din po.
Napakapal po. Yan o, focus natin, no?
Okay po, good luck po.
Ito rin, oh. Kagaya nito, pare-parehas sila, oh. 1 pound. Tingnan nyo po ang reverse. Hindi ko pa po naiisa-isa to kung may error o ano. Kabibigay lang po kasi nito. Ito naman po, 2016. Yan.
Yan. Apat na piraso po to. Itong, tingnan natin itong isa. 17 halos parehas dito. Oh. Oh, may kwan pa yata itong isa, oh. Parang nagkaroon ng double die. Tingnan nga natin. Silipin natin mabuti. Yan si kwan. Hindi na ikisama itong aking camera. Ayan, oh. Parang may tama doon sa leeg. Ayan. Okay, tingnan. Ito naman pong isa. Parehas din to, 2017. Ayan po. Mamaya ko na sa ibang video ko na lang to. Ayan. Itong 50 cents. Ito. 2019. 20 pence. Iba na po yung 20 pence nila, oh. Meron po ako nito pero hindi ganito po yung reverse niya. Akala mo error. Kasi makikita nyo lang po yung tail ng lion, no? Tsaka yung isang paa. Pero hindi po yan error. Okay, 20. Tingnan nyo rin po itong isa, oh. Bakit ganun? Pares lang. Tapos itong isa, 5 pence. Kita nyo? Ayan yung lion po. O, nasa gawing kaliwa yung kwan. Yung paa niya. Yung kalahati. Nasa baba yung kalahati. Yung pagkaka-design na 2016. O, ayan po mga ka-hunters. Oh. Ha? Kaya itong mga coin na to, mga coins na to, pwede ko nang itabi to. At kumbaga sa kanila, ipapahinugin natin.
O, ayan nga po, oh, nagkaroon po ng dalawang strike, oh. Oh. Noo, hanggang papunta po sa crown. Sa baba po ng ilong po, oh, yan. Maliwanag na error po. Galaw lang yan. Galaw lang aking. Oh, ayan po. Oh. Okay. 1 pound error coins. Ayan po. Ayan po. Kitang-kita dito. Okay, hanggang dito na lamang po mga ka-hunters. At salamat din po sa nagbigay ng mga baryang ito. God bless you po. Ingat-ingat po tayong lahat. Bye-bye.